Welcome back guys sa ating channel. At ngayon naman, para ito sa mga Gemini, ang sign na mabilis mag-isip, adaptable, curious, at laging may bagong idea. Gemini, ito ang iyong December twenty twenty-five horoscope. Ngayong December, ang energy mo ay tungkol sa direksyon, clarity, at decision making. Maraming bagay ang lilinaw, mga tao, goals, at mga relasyon na hindi mo alam kung saan papunta. This month, Gemini, you finally see the truth. Sa love mo naman, Gemini horoscope. Kung single ka, may paparating na connection na mabilis ang spark. Pwede itong online, unexpected encounter, o dating kilala mo pero biglang nagparamdam. Pero reminder partner, huwag magmadali, observe mo muna ang actions. Kung may ka-talking stage ka naman, magiging klaro kung seryoso siya. Either tataas level nyo o ikaw na mismo ang maglalayo kung hindi tugma sa values mo. Kung in a relationship ka naman, mas magiging open ang communication nyo. May pag-uusap tungkol sa future, trust, at stability. Ang love energy mo ngayon ay honest at direct na walang paligoy-ligoy. Sa career mo naman, Gemini, good month sa work, mas productive ka, mas creative at mas madaming opportunities ang bubukas. Pwede kang ma-assign sa bagong task, pwede kang mapansin ng boss. May chance ng offer or collaboration at mas magiging confident ka sa decision making. Kung may business ka naman, maganda ang flow ng inquiries at sales. Kung freelance ka, may new clients before matapos ang buwan. At sa pananalapi mo naman, sa money matters mo, stable pero may reminders. Iwasan ang impulse buying. Focus sa savings, may chance ng extra income or small bonus. May mababayaran kang pending na babaan ang stress mo. Good month financially. Basta nasa control ka. At sa health mo naman, mas active ka mentally kaysa physically. Kailangan mong balansehin. Pantayan ang tulog, iwas overthinking, ayusin ang routine, move your body kahit fifteen minutes a day. Emotionally, mas kalmado ka ngayon kumpara nung previous months.
Overall, Gemini, ang December mo ngayong twenty twenty-five, love gives clarity and real connections. Sa career mo naman, it expands with new opportunities. At sa money mo naman, money is stable with extra incoming blessings. At sa iyong health, needs balance, rest, and grounding. December brings you direction, honesty, and renewal. At ayan, Gemini, ang iyong December twenty twenty-five horoscope. Don't forget to like, comment, and subscribe para sa monthly readings. At, at idagdag ko pa sa iyo, Gemini, ngayong December twenty twenty-five, ito yung buwan mo kung saan makikita mo yung, yung malilinawan ka sa mga bagay-bagay. Makikita mo kung alin yung may magandang intensyon, kung ano yung gusto mo na gawin talaga, at yung mga reasons mo na nag-struggle ka dati. Ngayong buwan na ito, malilinawan ka sa mga mga bagay-bagay at yung mga taong pakiramdam mo ay walang magandang maidudulot sa iyong buhay, ngayon mo marirealize kung sino talaga sa kanila yung may mabuting intensyon sa'yo. At sinasabi nga dito ng mga cards, makikita naman natin, marami sa kanila ang naka-upside, naka-upside down o nakabaliktad. Karamihan, ibig sabihin, yung pangyayari, biglang magkakaroon ng plot twist, magbabago. Kung dati ay puro ka, um, overthinking, hindi ka kalmado, at may mga pangyayaring talagang nagbibigay ng stress sa'yo, magkakaroon ng twist, mababaliktad lahat. Yun ang sinasabi ng ating mga tarot card. At ito, ito sabi ng Five of Cups, merong bagay na talagang magbibigay ng biglaang pagbabago sa iyo. Kailangan lang talaga, uh, gawin, gamitin mo yun in a good way. Uh, halimbawa, merong biglang plot twist sa iyong work, bigla kang na-promote, um, kailangan maging kalmado ka at, at mababang loob pa rin. Huwag mong gagamitin in a way na magmamalaki ka sa iba. At sinasabi din ng Nine of Wands na nakabaliktad, may mga ways talaga na magbibigay sa iyo para sa panibagong plot twist in a good way naman, na siswertehin ka kung dati, basta kabaliktaran, kung dati ikaw ay puro negatibo, magiging positive yan. At kung naman ikaw ay normal na, normal, naka-normal mode, positive lahat, swerte, ganun. Hindi naman ibig sabihin mababaliktad yun, magkakaroon ng plot twist. Ibig sabihin, ang plot twist in a positive way, mas dadami pa ang swerte mo kung ikay swerte na ng nakaraang buwan. At ngayong December, nandyan na ang clarity. Clarity sa lahat-lahat ng bagay na dating ikaw ay nagdududa. Especially sa mga tao. Yung mga may intensyon sa love, kung may magparamdaman, mali, makikita mo sa kanila kung sino yung talagang totoo. At sa money matters naman, kung yung financially stable ka, mas magiging pang more stable, pero be careful sa mga gastusin, sa mga biglang kagastusan dahil nga holiday. At sa iyo namang health, kailangan bantayan mo ang health mo. Sinasabi ng, ng Five of Swords, merong mga mararamdaman ka. Siyempre dahil holiday ngayon, maraming foods, maraming events, nakaka-stress talaga. At yun, may mararamdaman ka, pero kailangan cool ka lang, huwag mo masyadong isipin in, in a negative ways. Dahil sabi nga ng The Sun, um, kahit medyo meron kang nararamdam, nararamdaman ganun, mababago pa rin yun in a positive way. Yun. Clarity ang lahat. Clarity lahat ng mga naranasan mo ngayong December, Gemini. At yun lamang. Maraming salamat sa panonood. God bless.